Kamusta mga ka-atletiko? Ako ulit si Mark, ang kasama nyo sa Sports Hub. Sa ating pag-uusap ngayon, bibigyan pugay natin ng ilan sa mga hindi malilimutang laban sa kasaysayan ng Philippine Basketball Association o P B A. Sa loob ng maraming dekada, ang P B A ang nagsilbing pangunahing entablado para sa pinakamauhusay na talento sa Philippine basketball. Sa mahabang panahon ng liga, may mga laban na nagiiwan ng malalim na marka sa puso ng basketball fans. Ito yung mga laban na hanggang ngayon pinag-uusapan at binabalik-balikan. Isa sa mga pinaka-iconic na laro sa P B A ay ang laban ng Ginebra at Alaska noong nineteen nineties. Sino ba naman ang makakalimot sa The Flying A na si Johnny Abarrientos at sa Big J na si Robert Jaworski, na parehong nagpakita ng kahangahangang husay at determinasyon sa loob ng court. Ang kanilang mga sagupaan ay laging puno ng aksyon at drama, at hindi na mabilang na beses silang nagbigay ng mga heart-stopping moments sa kanilang mga fans. Ang isa pang hindi malilimutang sagupaan ay ang laban ng Purefoods at Alaska noong nineteen ninety-six All-Filipino Cup Finals. Sa kabila ng kalamangan ng Alaska sa serye, hindi sumuko ang Purefoods at sa huli ay nagwagi sa Game seven. Ang laban na iyon ay isa sa mga pinakadumagundong na sagupaan sa kasaysayan ng P B A. Siyempre, hindi lang yon ang hindi malilimutang laro sa P B A. Marami pang ibang sagupaan na talaga namang pasok sa P B A's greatest basketball match ng bawat Pilipino. Ang Crispa at Toyota rivalry noong dekada setenta at otsenta ay isa sa mga pinakamainit at pinaka-intense sa kasaysayan ng P B A. Bawat laban ng dalawang powerhouse teams na ito, sure ball na palaging inaabangan. Ito yung mga oras na para bang buong bansa ay humihinto para saksihan ang kanilang mga sagupaan. Siyempre, sabik kasi ang mga Pinoy na maging saksi sa mga pagtutuos ni na Atoy Co at Ramon Fernandez o kaya ni na Bogs Adornado at Arnie Tuadles. Isa pang di malilimutang sagupaan ay ang Miracle Run ng San Miguel Beermen noong twenty sixteen Philippine Cup Finals. Sa likod ng zero three na deficit sa serye laban sa Alaska Aces, aakalain mong imposible na yata sa mata ng marami na makabawi pa sila. Pero sa pinangunahan ni Arwind Santos at June Mar Fajardo, naging posible ang imposible. Sa pangunguna nila, nakuha ng San Miguel ang apat na sunod na panalo para makuha ang kampyonato. Ang laban rin ng Talk and Text at San Mig Coffee Mixers noong twenty fourteen ay isa pang hindi malilimutan. Sa limang laro ng kanilang serye, apat na games ay nagtapos sa overtime. Ang bawat laro ay puno ng tensyon at emosyon na nagpapakita ng tunay na puso at tapang ng bawat manlalaro. At paano natin malilimutan ang The Shot ni Paul Lee noong twenty eighteen? Sa ilalim ng sobrang pressure, nakuha ni Lee ang bola, umiwas sa depensa at nagpaulan ng tres na nagbigay daan para sa panalo ng kanyang koponan. Ang mga labang ito at marami pang iba ang nagpapatunay sa husay, puso at passion ng bawat manlalaro at koponan sa P B A. Ang bawat sagupaan ay hindi lamang isang laban para sa kampyonato, kundi isang pagpapakita ng tunay na diwa ng Pilipino sa larangan ng palakasan. Anong gusto mong pag-usapan next time? Comment mo na yan, ka-Atletiko.